Yes. Totoo palang Marcos magnanakaw. Sabi ni Fernando, hindi lang magnanakaw, kidnapper, Araneta Marcos, kidnapper, smuggler, ano pa, polvoronic, producer ng polvoron, nagpapatakas, lahat name it, lahat ng kasamaan, pinagsama ng Romualdez, Marcos, Araneta, at yung mga cohorts nila. Oh, pero ngayon, walang ginagawa yung mga dating maingay. Patayaan mo, hindi later on, magsasalta din yung mga yan. Takot lang ngayon yung mga yan, mga duwag yung mga yan. Tandaan nyo lang mga pagmumukha nila. Nasaan na pangako ni Imelda, sabi ni Alma Quinterio, na ibabalik sa Malacanang, tutulong niya sa pera, itutulong niya yung pera na nakadeposito sa ibang bansa, sabi ni Alma Quintero. That's good comment. Kasi di ba, sinabi nga ni Imelda yun sa interview niya doon kay Monsod at saka kay Mel Tiangco, di ba? Na yung mga bill of lading na mga assets nila, mga yaman nila whatsoever, kaya daw solbahin ang problema hindi na ng Pilipinas, kundi ng mundo. So ano yun? Well, the fact na hindi nangyari, budol din siya. Diba? Malilibing na lang siya, diba? Nabudol niya. Budol sila. Anong pagtitiwalaan mo? In fairness to Imelda, wala na siya sa, well, wala na siya sa tamang pag-iisip kasi nga matanda na siya, 94. Minsan, lucid siya, minsan wala. Yun ang nakarating sa akin information noong 2022 pa. Alam mo, ang daming kumakausap sa akin, sa totoo lang, na Miss Maharlika, bakit hindi ka tumakbo? Eto, totoo. Meron na nga mga nagpaplano na party list, ganito, ganyan, ganyan. Sabi ko sa kanila, actually, hindi ako pwede sa Kongreso. I don't know. Sabi ko, I'm not closing my door. Pero, kasi baka unang pasok ko pa lang, kailangan ilagay niyo ako sa bulletproof na glass. Nakaloob, parang nakakulong ako, parang Santo Papa. Kasi yung bunganga ko, at baka, hindi baka bago pala ako pumasok, ginorgor na ako ng mga yan. Ngayon nga, gusto na ako ipagurgor eh. But, yung panahon naman nagbabago eh. Huwag tayo magsalita ng tapos. Ang panahon naman magbabago. Pero sige, doon sa pagtanong, sige, magtanong kayo tungkol sa pagpasok sa politika. Maharlika, go for Congress. Pampanga will support you. Stephen Victorino. Yes, thank you, Palangga. Watching from Toronto, Olori. Pero kung tatanungin niyo ako, kung tama sinabi mo, Vega Warp. Kung tatanungin mo, kung merong fair and honest election na hindi kailangan gumastos ng milyon-milyon para mapanalo ka, just your willingness to serve the people, I will run, why not? But I'm not gonna spend millions and millions kasi wala naman akong pera eh. Saan ko naman dudukutin na kamay ng Diyos ang wala naman ako ninakaw. But kung fair and honest election na lahat mayroong opportunity to run, Nang hindi ka kailangan mag-bribe ng kapitan, ng kung sino-sino, I will run. Bakit? But, mga kababayan, just in case, sige, for the heck, kasi cool-cool lang naman ito, maganda ng panahon, di ba? For the heck sa ating Chika Boom Boom, kunyari ako ay nasa Kongreso or Senado, whatever, kung saan man, I will make sure na yung lahat ng budget transparent. Kunyari, may budget akong 50 million, it should be transparent. Oh, ito, di ba sinabi ko sa'yo, oh, ito palangga, yung 10 million natin. Ito, papagawa tayo ng road dito sa ganito, ganyan. Personal, tututukan ko yung pagbibigyan ko ng pera. Napakadali lang ng trabahuin ng magkano lang budget mo, let's say 500 million, you know, your budget for this district, kunyari lang. Napakadali lang yan palangga kung gusto mong maglingkod sa bayan. Ako mismo hands-on yan. I-check ko, binigyan ko ng pa 100 million ha. Pakita mo lahat na dineliver mo yung project. At i-announce ko sa tao. Eh, may social media eh. Hello palangga, nandito tayo ngayon, District Chuchu. O eto, binigyan ko tong distrito na to ng 100 million. Mag-report ka sa akin na yung 100 million na yan ay napunta sa proyekto, hindi napunta sa bulsa mo. Ganon. 100 million dito, 50 million sa ganito. Makikita niyo yung result. Kunyari, budget, di ba? Binigay na sa'yo, 2024. O, a-announce ko dito sa ating YouTube. O, mga palangga, this is your senador, kunyari, <laughs> taasan natin. Senador Palangga. O, meron ako 100 million dito na nilagay sa distrito ninyo. Magbantay kayo. Imbitahin ko pala, tutukan ninyo kung itong kalsada na to, mula dito, from A to B, kung natapos itong project na ito. I'm giving them 6 months to finish the project. Transparent. Pero wala namang gumagawa halos ng ganyan eh. Kasi pasikreto lahat. Kung ganyan lahat ang gobyerno natin, na transparent, yung si Kuting. Transparent lahat. Yung mga pinapakita nila, mga figures, naka-attach dapat ang ebidensya na ano nila, na accomplish nila. Oh my God, we have a better or happy or the best country in the world, believe me. So, how can you do that? Gurgurin muna natin ang lahat ng mga demonyo at magpalit tayo ng mga bata, okay, na totoong maglilingkod sa bayan. And sabi nga ni Atty. Glenn Chong, nasa mga kamay ninyo ang power para magkaroon ng maayos na eleksyon. Pero paano tayo magkaroon ng maayos na eleksyon? Kasabwat ang presidente ngayon. Kasabwat yung asawa niya, kasabwat sila na dinaya yung eleksyon. Oh, so it's never ending cycle. Kawawa talaga kayo. So, I don't know. Ako, ang dami nagsasabi sa akin na Hindi masosolve ang problema ng Pilipinas sa lahat ng pambababoy nila. Pero ako naniniwala ako, darating ang panahon, I don't know when, na masusolusyonan. Hindi man ma-zero out, well, we cannot zero out wherever you go. At least man lang, yung ninanakaw nila ngayon na 50 to 60% out of the national budget, at least man lang, ibaba natin sa 30% o 20%. Di ba? Mas maraming proyekto. But again, Speak Up Day, di ba? Speak Up Day ang ating ano dyan. Also, bakit tayo, Senator Ivy, nagbingi-bingihan ng mga issue? Well, we don't trust anymore. You know, wala na. We don't trust anymore. No more Marcos, no more Romualdez, no more Araneta. Kaya nga, you have to speak up kasi they're not for you. It's all drama, drama. They're not for you. Believe me. Ako, sabi nyo nang mayabang ako, mga palangga, I'm for you. Sinasalo ko lahat ng mga death threats sa kanila. Ano ba na pala ako? May project ba ako nakukuha sa gobyerno? Meron ba ako nakukuha 500 million a year? Katulad ng mga kongresista? Wala.